Mula sa simoy na may halimuyak ng puting rosal hanggang sa taginting ng kampanaryong nagbabadya ng 3:00, buong akala ni Teresa Almonte ang araw na iyon ang magiging pinakamakinang natala sa kalendaryo ng kanyang buhay. Subalit ilang sandali matapos niyang tumayo sa harap ng dambanang lumiliyab sa magagarang bulaklak, nanlamig ang kanyang palad nang mapansing walang anino ng kasintahang si Daniel Ilustre sa dulong bahagi ng karpeteng dugo pula. Nagbulong-bulungan ng mahaabay, kumalabog ang dibdib ng mga ninang na nakatupi ang panyo sa harapan, at sa bawat segundo ng pagkaantalay tila bumibigat ang laylayan ng puting bestidang dati siyang pangarap pa lang niya tuwing ninanais niyang makatakas sa pagod na mundo ng night shift nurse. Pinilit niyang ngumiti upang palabasin sa mga bisitang nag-uusap ng pabulong na baka naman traffic lang ang dahilan, pinakamadaling idahilan sa bansa nilang kilala sa huli lagi. Ngunit lihim na sinusuyod ng kanyang isip ang bawat mukha ng mga taong mahalaga. Si Mamang Francesca na nanatiling nakaupong payapang nakapikit, hawak ang rosaryo. Si Kuya Paul na nasa ikatlong upuan at nagwawasiwas ng cellphone, pilit sinasagot ang tawag ng best man na ni hindi raw sumipot sa preparasyon. At ang matalik na kaibigang si Camille na lumapit, kinapa ang nanginginig na braso ni Teresa, bulong na, "Baka prank lang to ni Daniel, kilala mo yun, mahilig mang-asar."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Subalit hindi prank ang maitim na ulap na humaharang sa sinag ng stained glass nang maglagablab sa loob ng simbahan ang mga tanong. Nasaan ang groom at bakit pa humihinga ang padre sa gitna ng laksang kabado? Sa bawat pitik ng segundo sa lumang relong nakasabit sa pader, bumabalik kay Teresa ang 7 taong kasaysayan nila ni Daniel. Unang pagkikita sa pampublikong ospital kung saan intern si Daniel at volunteer nurse si Teresa. Unang date sa murang tapsilogan sa Timog habang humahalinghing ang lumang karaoke. Mga linggong ginugugol sa pagsisilop ng ipon para sa hinaharap, kahit kapwa sila may kabilang schedule sa ER at sa private clinic. Ang gabing tumigil bigla ang ulan sa Roxas Boulevard at doon lumuhod si Daniel, bitbit lamang ang singsing na binili niya sa hulugang alahas. At higit sa lahat, ang malagim na sandaling nakaraang Agosto nang madiagnose si Teresa ng arrhythmia, sanhi ng lumang rheumatic fever, bagay na ikinaila niya sa marami upang hindi ipagpaliban ang kasal. Nilingon niya ang ilang bisita sa likod. Nakita niyang luha na si Tita Sonia, ina ni Daniel, kinukumbinsi ng mga pinsan na umupo muna.
Hanggang sa humugong sa ilalim ng arko ang umaalingawngaw na yabag ni Inspector Maniego, kakilala ng pamilya Ilustre. Lumapit sa sakristiang tagiliran, kinausap saglit ang pari, at sinenyasan si Teresa na maaring makaalis muna sa gitna. Tumangging gumalaw ang nobya, tumutulo na ang maskara, subalit kapit bisig ang determinasyon. "Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko naririnig mula mismo sa bibig ni Daniel kung bakit niya ako iniwan." Nag-anino sa pasilyo ang isang pamilyar na lalaki, duguan ang kaliwang manggas, hawak ang wallet ni Daniel, si Tomas, driver at pinakamatagal na hardinero ng angkan ng Ilustre. At sa kanyang paos na boses, inilahad, "Ma'am, inatake po si Sir Daniel sa kanto ng Ortigas nang habulin niya yung lalaking tumangay ng pitakang naglalaman ng pambayad sa ospital ni Mang Ben, yung dialysis ng nagpapatubo sa farm." Nabulabog ang madrina, ngunit si Teresa ay nanigas, sapagkat alam niyang si Daniel, kahit may lahi ng abogado at negosyante, ay palaging nag-uuwi ng tulong sa mga magsasakang umaasa sa lupain ng kanilang lalawigan. Di rin nakakapagtataka kung bakit may dala itong malaking halaga ng cash sa mismong araw ng kasal nila. Nagsingit pa sa kwento si Tomas. "Nabaril po siya, pero minor lang sa braso, hindi problema. Ang mas malala po, binawian siya ng malay nang maisugod sa infirmary. At bago po siya dalhin sa operating room, yan po ang ipinagbilin." Inabot ni Tomas ang isang maliit na USB drive at selyadong sulat na may lagdang DI. Nabuksan ni Teresa ang ombre, nanginginig. "Aking mahal, kung hindi man ako makarating sa harap mo, huwag mong iisipin na pinili kong tumalikod. Pinili ko lang unahing ipaglaban ang dahilan kung bakit ko nais mabuhay ng matagal. Ikaw at bawat taong tinutulungan mong huminga sa ICU kahit hindi mo sila kilala. Kung may mangyaring masama pakiusap sa iyo at sa lahat ng saksi, ipagpatuloy mo ang pangarap nating magtayo ng libreng infirmary sa Albay. Nasa USB ang buong plano, pangalanan mo itong Teresa Heart Center. Isusuot ko pa rin ang singsing kahit sa ospital dahil hindi kita iniiwan. Mahal lang talaga kita higit sa sarili ko." Nang marinig ng mga bisita ang pagsinghot at pagkabasa ng papel ng luha ni Teresa, daan-daan silang tumayo, maaring upang lumapit at tansyahin kung huhugutin ba nila ang belo upang damayan siya. Ngunit itinaas ng nobya ang kamay na may sulat, nag-utos siya sa choir na ipagpatuloy ang tugtog, humakbang siya sa gitna at nagsalitang garalgal, ngunit matatag. "Hindi ako abandonan ni Daniel. Pinili lang niyang magmahal sa paraang gawa niya mula't mula. Ang maging bayani kahit hindi nakasuot ng kapa." Sa mismong sandaling iyon, dumating ang ambulansyang umaalingawngaw sa labas. Nagbukas ang pinto ng katedral at nakahiga sa stretcher si Daniel. Walang suot na coat, naka-hospital gown, brasong may gasa, ngunit mulat ang mga mata at may ngiting payak.
"Late ako, mahal," bulong niyang natatansya ni Teresa sa pagitan ng hiyawan ng mga saksi at tunog ng sirena. Tumakbo siya, mahigpit ang yakap, at sa harap ng pari, dalawang tagasanay ng EMT at buong sambayanan ng kanilang mag-anak, itinuloy nila ang dasal ng seremonya. Walang sosyal na aisle, walang arko ng espada, kundi amoy ng betadine at ligaya. Ipinwesto ang stretcher sa tapat ng altar. Inalagpasan ni Teresa ang bulaklak na nagkalat na sa sahig at sa halip na "Do you take this man?" buong simbahan ang nakiisa sa "Oo," dahil alam nilang hindi altar abandonment ang nangyari, kundi sakripisyong tumatawid sa pagitan ng puting barong at kulay pulang dugo. Sa dulo, kinuha ni Teresa ang USB, itinaas sa mga flash ng cellphone camera at winika, "Ito ang tunay na dahilan niya. Hindi takot, hindi pag-urong, kundi pagmamahal na di makakasa sa oras ng kasunduan pero laging dadating sa oras ng pangangailangan." At sa unang beses na sumilay muli ang araw sa bentanilya ng katedral makalipas ang malagim na ulap, kitang-kita ng lahat ang sinag na tumama sa kurtinang puti ng belo ni Teresa. Nagliliwanag ang bagong kahulugan ng pag-ibig. Handang umatras sa pasilyo upang sumugod sa digmaang pinili mong harapin at handang bumalik sa altar, sugatan man, basta't sabay ninyong haharapin ang habang buhay.
At dito nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento?
May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.